Alam nyo ba nagagawang suka ang tubig o sabaw ng niyog? Ipapakita ko sa inyo yung proseso paano paggawa ng suka gamit ang tubig o sabaw ng niyog. At panoorin mo lang to hanggang dulo yung video na ito. Pupunta pala ako ngayon sa kuprasan o yung tapahan ng tawag dito sa amin. Manghihingi pala ako ngayon ng mga sabaw ng niyog dahil gagawin kong suka. Oo, ginagawang suka yung sabaw ng niyog dito sa amin. Hindi ko lang alam sa ibang lugar o sa lugar nyo, ginagawa itong suka yung sabaw ng niyog. Dito sa amin, napapakinabangan itong sabaw ng niyog. Naalala ko lang yung bata pa ako, wala talagang tindahan dito sa amin kaya yung mga magulang ko, ito yung ginagawang suka. Nilalagyan lang ng sili, sibuyas, bawang, luya. Yun yung nakikita ko palagi yung nilalagay ng mga magulang ko. Saka meron ding ibang suka galing sa niyog, yung tuba. Yun yung galing sa bulaklak ng niyog. Nakahingi pala ako ng isang timba at ito yung gagawin kong suka. Ipapakita ko sa inyo yung proseso paggawa ng sukang sabaw ng niyog. Karating ko lang sa kubo kaya kailangan ko na to lutuin agad para hindi mapanis. Yung sabaw ng niyog ililipat ko na dito sa malaking kaldero dahil ito ay pakukuluan ko para mabilis po umasim. Pero yung taga dito sa amin, yung iba ay hindi na to pinapakuluan, diretso na ilalagay sa mga bote at ibibilad sa araw. Pero mas matagal umasim yung sabaw ng niyog kung ganun yung gagawin. Umaabot siya ng 2 months o 3 months ang tagal ng pagbilad sa araw. Yung ito naman ginagawa kong proseso ay mabilisan lang. Mga 15 days maasim na, pero mas matagal yung pagbilad sa araw, sobrang asim po ito. Pag kulong-kulo na, ialis lang sa apoy at iset aside lang to papalamigin. Pag malamig na, pwede na to ilipat sa malaking container or mga bote na pwede paglagyan nito. Itong ginawa kong suka ay masarap to sa paksiyong isda at saka sa kilawing isda. Saka masarap nito sausawan sa pritong tuyo o yung inihaw na tuyo. Masarap nito sa pritong isda at saka inihaw na isda. Sobrang sarap nito. Tapos lalagyan lang ng kamatis, bawang, sibuyas. Pagkatapos na lalagyan ng suka na itong ginawa ko. Sobrang sarap po. Mapaparami <laughs> talaga yung kain. Kapag dito ka nakatira sa probinsya, masipag ka lang at madiskarte, hindi ka magugutom at maraming libre dito. Ayan, nalipat ko na sa bote ng mineral water, yung malaki po kasi marami yung nahingi ko. At ibibilad ko lang to almost mga 15 days or more than 15 days. Pagkatapos yan, pag maasim na, dun ko na lalagyan ng mga rekado. Hanggang dito na lang, paalam.